Nagsalita na si Pastor Apollo Quiboloy na ilang araw nang tinutugis sa mga kasong sexual abuse at child abuse. Hindi raw siya magpapahuli ng buhay kung hindi ibibigay sa kanya ang mga inilatag niyang kondisyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Mariing itinanggi ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na nagtatago siya sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Sa isang recorded statement sa YouTube channel ng Sonshine Media Network International o SMNI, sinabi ni Quiboloy na hindi siya nagtatago dahil may kasalanan siya. Giit niya, umiiwas siya dahil pinoprotektahan niya lang kanyang sarili. Tinutugis ngayon si Quiboloy matapos ilabas ng korte sa Davao ang dalawang warrant of arrest para sa mga kasong sexual abuse at child abuse. Una na ring naglabas ng arrest order ang Senado dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig. Kasama ng pulisya ang National Bureau of Investigation, CIDG at Intelligence Community sa paghahanap kay Quiboloy. Giit ng pastor, barilin na lang siya. Pero hindi raw siya magpapahuli ng buhay. Hindi raw siya magpapahuli maliban na lang kung pagbigyan siya sa mga hinihingi niyang kondisyon. Ayon kay Quiboloy, haharap siya sa korte kung maglalabas ng kasulatan si Pangulong Bongbong Marcos at ang Secretary of Justice na nagagarantiya sa kanya na hindi makikialam ang Amerika sa kanyang kaso. Hindi rin daw dapat makialam ang Federal Bureau of Investigation o FBI, Central Intelligence Agency o CIA at ang Embahada ng Amerika. Wala rin daw dapat mangyaring paglipat ng isang akusado sa ibang bansa para questionin o ikulong. Giit pa ni Quiboloy, patibong lang ang arrest warrant. Ginawa raw bailable ang mga kaso niya sa Davao para lumitaw siya at magpiyansa. Pero naniniwala raw siya naghihintay ang Sergeant at Arms ng Senado para dalhin siya sa Maynila at ipaaresto sa US authorities. Giit ni Quiboloy, posible siyang ipadakip o kaya ipapatay lalo't mayroon siyang patong sa ulo na $2 million o higit 100 milyong piso. 5 araw na lang ang natitirang palugit para humarap ang pastor. Kung hindi pa rin siya lalantad, ibabalik sa korte ang dalawang warrant of arrest. Maghihintay ulit ng panibagong warrant o kung anuman ang magiging desisyon ng korte sa kaso ng pastor. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag